Hello, hello mga katigs. Magpe first 10 minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Ito. Creamy creamy. Masarap siguro ito. Kasi creamy creamy. Yung itlog mo andyan dyan. Itlog natin lahat andyan dyan. Lahat-lahat yan ang nilalagay ko ay pare-parehas lang yan. Ang nilalagay ko sa aking salad. At gumawa rin ako ng pakwan. Pakwan ko ay dyan. Tikman natin kung matamis. At saka yung tiba-tiba ang panulak ko. Ayan. Tea. Herbal tea. Tikman natin itong ano. Itong namumulang ano, pakwan. Kung masarap. Laging matamis ang pakwan dito. <laughs> Ang tamis. Okidoki mga katigang. Kainan na tayo. Bye-bye.